Magandang magandang gabi sa inyo mga kaibigan. Ayan po. Gabi na naman po. Ang oras po dito sa Pilipinas ay six twenty. Alas sais twenty po ng gabi. At ganyan na po ka dilim ngayon. Ayan. Lamig po ang panahon. Titignan ko po yung aking mga halaman. I-on ko po yung flashlight para po maliwanagan. Ayan po. Yan ang aking halaman dito sa labas, mga kaibigan. Ang guyabano. Ayan po. At yung ating Christmas tree. Hanggang doon na. Kuhang-kuha pala yung kulay ng halaman kapag gabi. At si Badyang, ayan. Sumasayaw-sayaw si Badyang. Ganyan mga kaibigan ang uh, panahon ngayon. Medyo malamig po at masarap pong pakiramdaman yung uh, hangin. Kaya lang nakakatakot din po kasi uso po ngayon ang sipon, ubo, at lagnat. Yan, maghapon po akong naglinis sa loob ng aming kubo. Kaya po medyo pagod-pagod po ang ating katawang lupa. Ayan, ang bilis ng motor. Diyan, diyan pala to.
Bakit?
Uy, akala ko naman kung sino. Hi naman sa aking vlog.
Ano yan?
Mag-hi ka naman sa aking vlog.
Hello, vlog.
<laughs> Yeah, ang aking, hindi, video lang.
Live?
Ang aking pamangkin na pogi.
Na napa, napakagwapo.
Yes. <laughs>
Sa apilado.
Yan, pamangkin po ni Mister yan.
Nadala?
Anak ng uh, kanyang bunsong kapatid.
Okay na yung ano niya? Mata? Ba't namaga daw? Ano daw meron? Ay, nagtutubo.
Yan mga kaibigan, ang uh, kalawakan. Maitim na pero merong mga ulap-ulap. Yan po.
B! B!
Kanina nga umaga ay mainit.
Oh, B! <laughs> Oh, ate.
Tapos nung medyo patanghali na ay malamig na.
Meron sinakay sa ano, sa pick up?
Yan po ang bulaklak ni Ma'am.
Oh, biya. Meron na ako sa motor niya.
Maganda pag gabi eh.
Wala.
Yan, nag-uuwian na ang mga kapitbahay mula sa trabaho.
Kaya pinalitan, pinadala ko doon, two five to.
Yang may mga tao naman dyan, yan naman po yung meriendahan dyan.
Bago yun. Hindi ah. Gagamit-gamit.
Kumpleto po dyan ang merienda.
Mahina naman. <laughs> Ayun, bago yun. Alam mo yung pinakamahal na battery yun ngayon. Nakalimutan ko, yung brand yun.
Kaya nga muna tayo kaysa masira yung
Ito na, mahal to. Hindi naman kasi marunong. Marunong ba si Paul? Magmotor si Paul. Hindi clutch yun. Hindi gano'n.
Yes.
tricycle yun.
Yan mga kaibigan, medyo maliwanag po doon.
Para ipapera-pera pa yung sa gano'n. Hindi ka na pumasok bukas.
May trabaho din lang.
Tapos balik ka din ng ano.
Marami pong sasakyan dito po sa aming uh, block. Ayan. May kotse, may tricycle,
Diskarte gagawin ko sa business.
Dapat meron ka.
may van, may motor. Ito po yung aking
B!
bougainvillea.
Oh, di ba? Parang tumaba ka ulit.
Ayan po.
B, may graham ka pa? Hingi. Pakain na lang ako, graham pala. Crave ako ng graham. Hindi na ako magdi-daily ulit.
Matamis yun.
I love graham.
Okay. Kailangan po talagang umiwas yung mga kabataan ngayon sa matamis dahil ang ano po, ang diabetes wala pong pinipiling edad eh. Yan mga kaibigan, papasok na po ako sa loob ng aming kubo at uh, medyo nilalamig na po ang inyong Lola Inday. Yan po ang aming kubo. Papasilip ko po sa inyo yung ginagawang kwarto ng aking isang anak. Yan, meron na siyang mga pintuan. Tapos, sa isang araw, lalagyan na po yan lahat ng mga dingding. Yung aking halaman, mga kaibigan. Ha? Uy, malamig na po. Pasok na po tayo. Yan, si Lolo Dodong nagwawalis. Bye po. Isa pong magandang magandang gabi po sa inyong lahat.